Sarap niya. Talagang parang ang daming pan. Mango at saka ano to, Graham. Tapos may kwan pa siya, may makunat pa siyang ano to, yung black pearl. Masarap siya, parang yung sago. Yun guys, dito tayo sa Litex guys, nandito sa pwesto ni Hiwaga. Kumain, sarap pala ng Machi Mango. At saka mura lang siya, 55 lang pinakamalaki guys. So ito lang yung kay Hiwaga. Hi guys, ito ang pwesto ni Hiwaga. Anong nangyari? Abandon na siya. 20 yan, bulalo. Malambot yung karne niya guys. Alright, alright. Hi guys, good afternoon. This time nandito tayo kay Hiwaga para ay, nagpulot pa ako ng piso para mag-lunch. Ito yung kanyang ano, pwede mo tayo order tayo ng bulalo. 120 pesos. Malambot naman daw. Ito pala oh, mga kanila. Ayan oh, ayan oh. Yung bag ko. Yan pala yung mga kanila. Yung mga ihaw pala mamayang gabi pa. Ayan. So try natin, first time kong kumain dito kay Hiwaga. So, let's magbayad tayo guys. Mamaya na magbabayad, miss.
Ano yan? Payment na lang.
Pa? Done. Kanin? 120 na? Pa? Okay, thank you. Yun guys. Only rice ba yan? Only sabaw? Thank you. Yun guys, only rice, only sabaw. So, ito yung ating order. Isang bulalo. So, let's eat. Ah, wala pala dito. Ito tayo. Yan. Wow, sarap yata ito ah. Bulalo guys ah.
Yan. Ay, may ikaw pala to, no? Thank you. Ayun. Ang ating, wow, may gininto ang kutsara sila, oh. Yan. Yan natin. Kung anong status. Masarap ba? Lagyan natin ng konting, nako, baka matching na naman ako sa pan. So yun guys. Sa lasa, parang hindi ko napipil na lasang bulalo siya. Parang nilaga. Nilaga lang. Wala siyang, hindi ko siya napanalasang bulalo. Yun nga guys. Parang wala siyang lasang bulalo. Parang nilaga siyang karne lang ng baka. Dapat siguro nilagyan nila ng beef cube. Yun. Yan, sigurado maglalasang kwan siya. Gusto yun nila maya guys. Hey guys, ito ang piso ni Hiwaga guys. May music lang. Yun guys, ito yung ating kinain. 120 ang bulalo. Malambot yung karne niya guys. Okay siya.
Yun guys, after nating maghiwaga, dito tayo pumunta sa ito, Machi Mango, 100% pure and fresh. Katabi lang to guys ni Hiwaga. So, order tayo ng worth 55 pesos. Yung large yata ito. Medium kasi 45 guys. Yung guys ito, ang sarap niya. Talagang parang ang daming pan. Mango at saka ano to, Graham. Tapos may kwan pa siya, may makunat pa siyang ano to, yung black pearl. Masarap siya, parang yung sago. Wala siyang katulad na natikman kong shake. Masarap siya, malapot. Sarap. Yun guys, dito tayo sa Litex guys, nandito sa pwesto ni Hiwaga. Kumain tayo dito ng bulalo. 120 ang kanilang bulalo guys. Then after that, kumain din tayo dito sa Machi Mango. Ang sarap pala ng Machi Mango. At saka mura lang siya, 55 lang pinakamalaki guys. So ito lang yung kay Hiwaga. Ayan. Ang dami nakapark dito guys oh. So yun, ganyan. See you. Yun guys, dito naman tayo sa pwesto ni Diwata dito sa Litex guys. So ito ang nangyari. Abandon na siya. Wala nang nagtitinda. Close na siguro ito. So yun lang. Yung mga katabi niya oh. Ayan. So yun guys.
So, yun lang. Na-inform ko lang kayo. At saka sa mga nakarating sa ating video, sa ating subscriber, sa mga napadaan lang sa ating video at saka sa ating silent viewers. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment. Bye-bye.
Hello guys.
Alright, alright.